Ngayon guys, meron tayong i-unbox na ampli na nabili natin sa isang mall. Ito ay ang MIKATA Professional Karaoke Amplifier. MIKATA Model AV-302 Bluetooth. Okay guys, let's go! So ito na yun guys, yung nabili natin guys. MIKATA 400 watts. Bali times 2, 200 watts per channel gagamitin natin na D12 model AV-302 BT. Yun guys, ay kinabit na pala natin sa ampli na ang ampli natin sa ating stereo, sa ating speaker. Kinabit na pala natin sa speaker guys. Yun guys. Try natin guys. On natin. Yun guys, nag-power on na siya. Yun na. Try natin ngayon guys, patugtugin guys. Yun na guys. Okay siya guys, tumunog siya. Kaso nung nag-video tayo, naputol siya guys. Kasi nag-switch kasi tayo sa video. Yun na guys. Okay siya guys, tumunog siya. Kaso nung nag-video tayo, naputol siya guys. Kasi nag-switch kasi. Ngayon guys, itetest natin yung ampli guys. Pakinggan natin ang tunog. Dito guys. Yan guys. Oh. Yun guys. Nag-turn on na siya guys.
Yun guys. Ang lakas guys. Ang lakas siya guys, 400 watts. Ang ganda ng tunog guys. MIKATA AV-302 Bluetooth. Ganda ng tunog guys. Yun guys, lakas guys. Medyo hininaan na natin guys kasi gabi na kasi. Baka magising yung ating kapitbahay. <laughs> Okay guys. Ayos guys. Legit guys.